Good evening at maraming salamat sa pagpunta sa ating year-end party tonight. So magkakaalaman na ngayon kung sino ang masiswerteng mabubunot sa ating paraffle. Napakaswerte talaga na mabubunot ngayong gabi at mag-uuwi lang naman siya ng brand new refrigerator and forty inch brand new T V. My God! At hindi lang basta T V at ito ay Smart T V. Uy, be good luck. Sana mabunot tayo. Kaya nga. Pakihawak na lang ninyo mga lucky numbers. Baka kayo na ang tatawagin ko. So ito na nga, ang unang number is number four. Next number is number six. Number six daw, be. Meron ka? Oo. Panigurado ako na mananalo dyan.
Sana all.
Iniisip ko nga paano iuwi yan eh. Mag-rent na lang siguro ako ng tricycle. The last lucky number is number nine. Okay, kala ko number nine to eh. Number eight pala to. Ano ba, number nine yung hawak mo? Hindi eh. Ay, sayang. Hmm. Hindi talaga ako swerte sa mga ganyan. Kaya nga hindi na ako naasa eh.
Sana all.
And again, congratulations sa mga maswerteng nabunot ngayong gabi!